Sumaatin ang kapayapaan at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. Ngayong araw na ito, magpapatuloy po tayo sa pag-aaral po ng kasulatan na kung saan ay magkaroon tayo ng pangunawa sa mga salita ng Diyos. Dito po sa tanong na ito mula po kay Albert Cruz, bigyan po natin ito ng kasagutan at mabigyan din natin ng paglilinaw itong Roma thirteen one. Basahin natin. Hello po brother, ask ko lang po kung ano po ibig sabihin o pangunawa sa Roma thirteen one. At ngayon po basahin na po natin ang talata na kanyang ibinigay. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo, Roma thirteen one, basahin natin. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihan yaoy hinirang ng Diyos. Bago tayo bumasa po ng ibang salin, ano, kasi po medyo may kalaliman ito, nais ko lang po munang bigyan nito ng emphasize ang talatang ito. Sinasabi po dito, ang bawat kaluluwa o bawat tao po yan, ano, bawat may buhay, ibig sabihin po yung kaluluwa, ano ha? Sinasabi diyan ay pasakop sa matataas na kapangyarihan. Meaning po, yung kapangyarihan po dito po sa lupa, may mga tinatawag na pamahalaan na kung saan ay halimbawa kung ikay nasa iyong barangay, sa inyong komunidad, ay mayroon doon pong tinatawag na, na may namamahala. No? Kung ikaw ay nasa isang syudad o city, mayroon pong uh, tinatawag na pamahalaan na kung saan ay may mga batas na sila po yung uh, uh, halimbawa may kaguluhan sa inyong lipunan para ayusin ang mga bawat reklamo o halimbawa may lumabag ay inaayos po yun ng pamahalaan. Ano po? Para magkaroon ng maayos na komunidad sa inyong lipunan. At ngayon po, sinasabi diyan, no, walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos. Ibig sabihin, ang ganong kaparaanan para nga po makita din natin ang pamamaraan kung sa dito sa lipunan ay mayroong mga batas na dapat sundin, ganun din po sa Diyos ang ibig sabihin po diyan. Kasi ang sinasabi diyan po diyan ay at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Ibig sabihin po, iyan po mga ganyang mga programa ano, sa bawat lipunan. Kaya nga po nagkakaroon ng mga batas, bawal tumawid. Di ba? Huwag kang tatawid kasi may batas doon. Ano ho? Kaya ho dapat malaman natin ang ganitong kaparaanan na matuto tayong sumunod sa bawat batas. Batas man yan ng tao, batas man yan ng Diyos, parehas natin yung susundin. Nang sa ganoon ay maging maayos ang relasyon ng bawat tao sa bawat isa, ano, ay magkaroon ng kapayapaan sa inyong komunidad. Ano? O basahin natin sa ibang salin naman para maintindihan din natin itong mga bagay na sinasabi sa kasulatan.
Lipat po tayo dito sa A S N D. Dito pa rin po sa Roma thirteen one, sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo. Magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan. Yan, napakaganda po. Magpasakop kayong lahat. So, bawat isa sa atin nagpapasakop po sa pamahalaan. Huwag kang gagawa ng mga bagay na ikasisira ng iyong lipunan. Halimbawa, bawal po nga manggulo, gumawa ng mga bagay na ikasisira ng iyong kapwa. Kasi nga po, kung hindi ka magpapasakop, yung mga pa- namamahala at namumuno dyan, may mga batas sila. Kasi nga po sila ang pwede rin po magbigay ng hatol sa iyong ginawang kasalanan. Halimbawa, nagnakaw ka. So yung pamahalaan ay pwede kang ikulong. Kasi para hindi ka uh, makapinsala sa iyong ginagawang kasamaan. Ano po? Kaya sinasabi po diyan, sapagkat ang lahat ng pamahalaan ay nagmula sa Diyos. Yun po ang ibig sabihin. Na kung saan ay, kung mayroong mga batas po ang Diyos, ganun din ho dito sa ating uh, lugar o dito sa mundo natin, ano, o sa ating pamahalaan. Halimbawa, nariyan ka sa Pilipinas at ako'y narito sa Europa. Kung may mga batas diyan, iba ang batas diyan sa Pilipinas, iba rin po ang batas dito sa Europa. So, parehas mo yung gaganapin kung ikay mapadpad dito sa lugar ng Europa. Halimbawa, diyan sa Pilipinas, bawal tumawid. Naka, nakakatarola na po, no? Dito po sa Europa, kahit wala pong nakasulat at mayroong sign, dapat mong tuparin, no? Kasi yung minsan yung karatula, kahit po nakasulat na nga, hindi na tinutupad. Bawal magtapon, marami pa rin nagtatapon. Yung mga lumalabag na yun, may consequence. Halimbawa, pagbabayaran ka ng limandaang piso kapag nahulihan ka na nagtapon ng basura doon sa lugar na yon. Ganon din po, sa pagtawid, bawal tumawid, no? Dito naman po sa Europa, no, bagamat walang ganong mga bagay, mero ang regulation dito, halimbawa po, automatic na, halimbawa nagkaroon ka ng overspeeding, may camera na po nakatutok sa iyo. At yung nilabag mong uh, rule and regulation na overspeeding, halimbawa, fifty kilometers lang po ang pwedeng itakbo. Pero humigit ka sa fifty, naging fifty-one. Yung pong multa ay darating sa iyo pagkalipas ng ilang mga araw o sabihin natin isang linggo. Dadating sa iyo yung ganong multa na dapat mong bayaran. Wala kang magagawa kasi tataas at lalaki ang iyong violation. So, ibig sabihin po doon sa mga talatang yun, sumunod ka nang hindi ka magkaroon ng mga violation.
Ibig sabihin, ikaw ay sumusunod sa kaayusan ng lipunan. So, ganun din po sa Diyos. Eh ngayon, baka sabihin niyo, eh kung paano yung mga namamahala din ang matitigas ang ulo, sila pa ang gumagawa ng kasamaan. Wala tayong magagawa kasi Diyos na ang bahalang magparusa sa kanila. So itutuloy natin sa verse two para maintindihan natin, ano? Sa verse two, sabi diyan, basahin natin para maging malinaw, ano ho? Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang, at ang mga nagsisilangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. So yun po ang malinaw. Kahit po sila ay nasa pamahalaan, pero mismo sila ay lumalabag, Diyos na po ang bahalang magparusa sa kanila. Basahin din natin sa ibang salin, ano? Napakaganda po kasi nagbabasa tayo ng iba't ibang salin para maunawaan natin. Dito rin po sa Roma thirteen two, A S N D. Kaya ang mga lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinalaga ng Diyos, at dahil dito parurusahan niya sila. Ibig sabihin po, yung mga namumuno, pati yung mga lumalaban sa mga namumuno, parehas silang parurusahan ng Diyos sa kanilang ginagawa kasi hindi sila marunong sumunod sa batas ng tao maging sa batas ng Diyos. So yan lang po mga kapatid ang ating nailinaw. Sana naintindihan po ninyo, no? Please like and subscribe to our channel para patuloy nating mapag-aralan ang salita ng Diyos at madagdagan ang ating kaalaman. Okay, so tayo po'y manalangin. Salamat po Ama sapagkat ah, kayo po ang nagbibigay ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa iyong mga salita. Binibigyan mo po kami ng kaunawaan sapagkat alam po namin ang iyong utos ay banal at matuwid. Kaya kung aming susundin, ito ay isang bagay na kami po ay nagbibigay ng kaluguran sa iyong harap. At the same time, kami po ay hindi makakasagasa o makakapanakit ng aming kapwa kung kami ay marunong sumunod sa batas ng lipunan, sa batas ng uh, pamahalaan, maging sa batas mo, O Diyos. Matuto kaming gumalang at sumunod sa iyong kalooban. Kaya Ama, nagpupuri kami at nagpapasalamat, pagpalain mo ang bawat nakinig sa araw nito, matanim sa amin ang salita mong sumunod sa bawat utos. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen.